Another day ng isang full-time mom and a full-time content creator living in Laguna. Palengke serye nga muna tayo, mga mare, at ayan, inuna ko na nga bilhin ang pinakakailangan sa bahay at iyan nga ay ang bigas. Binayaran ko na nga, mga mare, at ang sabi ko ay dadaanan ko na lamang dahil doon nga ako nagpark sa may Pure Gold. After kong bumili ng bigas ay dito na nga ako nagpunta sa may pwesto ng mga gulay. Bumili nga pala ako dyan ng talong, okra, kamatis, bawang, pati na rin nga sibuyas. At sa katapat na tindahan, mga mare, ay dyan nga pala ako bumili ng patatas, carrots, pati na rin bell pepper. Iibigan kasi ng daddy na magluto naman nga daw kami ng menudo. Dyan na nga din pala ako bumili ng Reno, pati na rin tomato sauce dahil hindi naman matatawag ang menudo kapag ka walang tomato sauce. Medyo madali nga yung aking pamamalengke ngayon, mga mare, dahil hindi na nga ako nag-iisip kung ano ba yung mga dapat kong bilhin. Pinagawa kasi ako ni daddy ng listahan, mga mare, kaya ayan at napapabilis nga ang aking pamamalengke. After ko makabili ng mga pangsamya at mga gulay, mga mare, ay dito naman nga ako sunod nagpunta sa bilihan ng mga karne. At bumili nga lang ako dyan ng kalahati na pangmenudo. Sunod ay dito naman nga ako nagpunta sa may tindahan ng manok, mga mare, pero hindi nga ako bibili ng manok for today's video dahil meron pa nga kami sa ref. At ang bibilhin ko nga lang pala dyan, mga mare, ay atay ng manok pati na rin bituka ng manok. Kagandahan nga sa nabili naming bituka ng manok, mga mare, ay linis na, pero pagkalulutuin namin yon ay lilinisin namin ulit para sure. Dahil alam nyo na, baka may malasahan tayong hindi ka nais-nais. Eto din pala yung isa na hindi nawawala kapag ka ako ay namimili o namamalengke, yung pagbili nga ng itlog. After kong makabili ng isang tray na itlog, mga mare, ay dito naman nga ako sunod nagpunta sa bilihan ng mga prutas. Kada talaga sumasahod ang daddy, mga mare, ay kasama talaga sa budget iyan ng pagbili namin ng prutas. Dahil si Iyah po ay napagkahilig talagang kumain ng prutas, lalong-lalo na nga yung apple. Sobrang hilig niya nga sa apple, mga mare, minsan sa loob ng isang araw ay nakakatatlo talaga siya. Si Iyah po habang may nakikitang prutas sa ref, mga mare, ay hindi niya talaga iyan tinatantanan. Kaya expected ko na, mga mare, na saglitan lang yung binili kong prutas sa kanya. At eto, buti na lang talaga, mga mare, ay nag-check nga ako ng listahan bago nga umalis dyan sa may palengke dahil kamuntik ko pa makalimutan niyang tinapa. At nang makatapos kaming makapamili, mga mare, ay dumaan nga muna kami diyan sa may nagtitinda ng palamig. Bili nga lang yung pinsan ni Iyah ng palamig, mga mare, at si Iyah naman ay tubig yung pinabili sa akin. Dahil nakatapos na nga kami ng pamamalengke, ayan at nagpunta na nga kami ng parking at inilagay nga namin dyan yung aming mga pinamili. Kasabay ko nga palang mamalengke yung mama ni Daddy, mga mare, at kasama nga din niya yung kanyang dalawang apo at isa na nga doon si Iyah. At nagpa-drive-thru nga yung dalawang bata dito sa may Jollibee, mga mare, at meron na naman nga lolang mabubudol for today's video. Eto namang driver, mga mare, ay tamang pa-cute lang habang nag-aantay. At dahil konti lang naman yung nagda-drive-thru ng mga oras na yan, mga mare, kaya ayan at naka-order din kami agad. Tuwang-tuwa na naman ang mga bata, mga mare, dahil nalibre na naman nga ng kanilang lola ng Jollibee. Eh ganyan talaga yung mama ni daddy, mga mare, kahit anong hiling ng mga apo ay binibigay. Iyan lang muna for today's video. Thank you for watching. See you on my next vlog. God bless!